Kilalanin si Carlo Acutis, ang nakatakdang maging unang millennial saint. Nitong Huwebes ikadalawamput tatlo ng Mayo, binigyang pagkilala ni Pope Francis ang himalang iniuugnay sa pamamagitan ng teenager na si Carlo Acutis, dahilan kaya't nakatakda siyang kilalanin bilang kauna-unahang millennial saint. Ngunit, sino nga ba si Carlo Acutis at ano ang kwento ng himalang nagbigay daan para ituring siya bilang isang santo? Base sa ulat ng Vatican News at Catholic News Agency, ipinanganak si Acutis noong ikatlo ng Mayo taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't isa, sa London, England. Sa edad lamang na siyete anyos, matapos ang kanyang first communion ay ibinahagi raw niya sa kanyang ina ang plano niya sa buhay, to always be united to Jesus. Mula noon, palagi nang dumadalo si Acutis sa daily mass ng kanilang simbahan malapit sa kanyang eskwelahan sa elementarya sa Milan. Para kay Acutis, ang Eukaristiya ang kanyang daan papuntang langit. Dahil sa kabanalan at malalim na pananampalatayang kanyang ipinakita, naging inspirasyon din daw si Acutis ng kanyang sariling mga magulang para maging malapit muli sa Panginoon. Maging ang kanyang mga kaklase at kaibigan ay nagpatotoo kung paano sila napalapit sa Diyos dahil sa impluwensya ni Acutis. Bukod naman sa kanyang espiritual na gawi, isa rin raw simpleng bata lamang si Acutis na mahilig sa computer, mapagmahal sa mga hayop, at mahilig maglaro ng video games.
Ipinapakita rin niya ang kanyang pananampalataya sa pamamagitan ng pagpapamalas ng kabutihan at pagtulong sa mahihirap.
Bukod dito, ginamit din ni Acutis ang kanyang kahusayan sa teknolohiya para gumawa ng exhibition o website kung saan nakatala ang mga himala ng Eukaristiya sa iba't ibang dako ng mundo. Sa loob ng mahigit dalawa't kalahating taon, nakatulong daw ni Acutis ang kanyang pamilya sa paggawa exhibition na unang isinapubliko noong two thousand five, at hanggang ngayon ay naa-access pa rin online sa labing walong iba't ibang lengguwahe, kabilang na ang Filipino. Pumanaw si Acutis noong ikalabindalawa ng Oktubre taong dalawang libo't anim sa Monza, Italy, sa edad na labinlima dahil daw sa sakit na leukemia. Isa sa mga naaalala sa kay Acutis ay ang kanya raw pahayag na, "People who place themselves before the sun get a tan, people who place themselves before the Eucharist become saints."
Binasbasan daw ni Pope Francis si Acutis, o inanunsyo ang kanyang beatification noong twenty twenty sa Assisi, kung saan po siya ng mga pilgrimage. Sa panahong ito rin daw binisita ang kanyang libingan ng libo-libong mga tao. Himala sa pamamagitan ni Acutis, ayon sa Vatican News, nangyari ang himalang iniuugnay sa pamamagitan ni Acutis sa isang twenty-one anyos mula sa Costa Rica na si Valeria Valverde. Noong ikawalo ng Hulyo taong dalawang libo't dalawamput dalawa, nanalangin daw ang ina ni Valeria na nagngangalang Liliana Valverde sa libingan ni Acutis sa Assisi, Italy. Nag-iwan din siya doon ng liham na naglalarawan ng kanyang hiling tungkol sa paggaling ng kanyang ni Valeria. Anim na araw daw kasi bago ang nasabing pagpunta sa libingan ni Acutis, noong ikalawa ng Hulyo taong dalawang libo't dalawamput dalawa, ay naaksidente si Valeria mula sa kanyang bisikleta sa Florence, kung saan siya nag-aaral. Dumanas si Valeria ng matinding trauma sa ulo, kinailangan ng craniotomy surgery at kailangan ding tanggalin ang kanyang kanang occipital bone upang mabawasan ang presyon sa kanyang utak. Ayon sa mga doktor, mababa ang tsansang makasurvive si Valeria. Dahil dito, nagsimula raw manalangin ang sekretarya ni Liliana kay Acutis, at doon na rin naglakbay ang ginang noong ikawalo ng Hulyo para pumunta sa kanyang libingan sa Assisi. Noong araw ding iyon, ayon sa Vatican, biglang ipinaalam ng ospital kay Liliana na kusang huminga si Valeria. Kinabukasan, nagsimula na siyang gumalaw at bahagyang nakabawi sa pagsasalita. Makalipas ang ilang mga araw, noong ikalabing walo ng Hulyo, napatunayan ng C A T scan na nawala ang pagdurugo ni Valeria. Inilipat naman siya sa rehabilitation therapy noong ikalabing isa ng Agosto, at mabilis siyang nakarecover. Kaya naman, noong ikalawa ng Setyembre taong dalawang libo't dalawamput dalawa muli raw naglakbay sina Valeria at Liliana sa Assisi upang pasalamatan si Acutis. Samantala, nitong Huwebes ay kinilala ni Pope Francis ang nangyaring himala. Dahil dito, iaanunsyo raw ng Vatican kung kailan ang magiging petsa ng canonization ni Acutis, kung saan magiging ganap na siyang isa sa mga santo ng Simbahang Katolika.